Marami pa, marami pa ang higit na katula-tula. Marami pa ang higit na katula-tula. Lalo na sa mga panahong ito na namamayagpag ang mga kutot lintang nagbabalatkayo bilang mga mararangal na tao. Lalo na sa mga panahong ito na namamayagpag ang mga kutot lintang nagbabalatkayo bilang mararangal na tao. At ayaw ni Alex na ang kanyang panulat ay maging isang baril na walang bala. Ayaw ni Alex na ang kanyang panulat ay maging isang baril na walang bala, kaya't hindi na lamang tutula si Alex, hindi na lamang tutula si Alex, hindi na lamang tutula si Alex kung ang ipatutula lamang ninyo sa kanya ay tungkol sa pagsasalubong ng mga titi at puki. Tula ni Alex Remollino.
At hilahin patungo sa kural upang dooy isailalim sa inquest na hindi naman inquest. Padaluyan ng kuryente sa ulo, tutukan ng barel sa likod ng ulo, at padapuan ng kamao sa dibdib at sa tiyan, na kanya ang masiselang bahagi ng katawan na dapat pagapangan sa mga palad, na kanya ang bayag na dapat pigain parang labada. Hindi siya lumilitaw, hindi siya lumilitaw upang sabihin ang lahat na ito. At maliwanag naman kung bakit ganito. Sapagkat ang bahay ni Mario Condes, sapagkat ang bahay ni Mario Condes ay wala sa barangay Maybangkal, Morong Rizal. Ang bahay ni Mario Condes ay nasa loob ng mga ulo ng mahuhusay na magpatunay na pulutpukyutan ng suka, na luntian ng tuyong damo, na ang hiringgilya at stethoscope ay kasangkapan sa paggawa ng mga granada.
Minsan tayo'y nag-usap doon sa isang awit, di pa sa kinabukasan, hinanap ng pulis. Tayo'y nagkasama doon sa Ayala.
Hinamon mo ng suntukan ang bantay ng isang gagong politiko. Ang baon mong pinaghati-hatian ay di mauubos kahit pa ipamigay, kahit pa ipamigay. Bigo mang maituturing, bigo mang maituturing ang saglit na pakikihalubilo, tagumpay at panalo sa iniwan mong baon.
Kailan ulit ng usok, ubo, ubo, uga. Nga pala marunong mag-rescue. Higop ulit ng kape, kaya wala palang lasa. Sarap talaga ng pahinga. Lahat ay alam, lahat ay masarap kapag nangangarap. How tragic naman ulit, di ko lang nasa pa rin. Pati kape, kasi pangarap. Sa musileo nagtagpo, kamatayan sa kalangitan.
Ang lupa ay sa dagat, ang araw ay sa gabi, at ang lamig naman ay sa init. Kapag nawala ang saysay, ang hati, ang malakas at ang mahina ay magkapatid. Magkabila ng mundo, magkabila ng mundo, magkabila ng mundo. Ang hirap ng marami ay sagana ng ilan. Ang Nagpapakain, walang laman ang tiyan. Ang nagpapanday ng gusali at lansangan, maputik ang daan tungo sa iyong tahanan.
Ang pagpinta mo ng mga salita, upang alab na pag-ibig ng talinhaga. Paalam mo sa aming mahiwaga, dahil kataga mo'y isang paglaya. Nasaan ka man ngayon? Ang himig mo'y dumadaloy, ang himig mo'y pagpapatuloy ko. Paalam sa'yo, kaibigan.
Hindi aatras ang bayan nating lumalaban, lalo at dumadami ang hanay nating naninindigan. Hindi tayo susuko sa ating pakikibaka. Ang tunay na pag-unlad ay makakamit lang kung ang bayan ay mapalaya. Handa na ba kayo? Halina at sumama. Handa na ba kayo? Halina at sumama. Manindigan, makibaka. Hey!
Ang biyahe natin sa buong archipelago. Hindi umuwi ang tuluyan sa langit. Kahit orkestrado ang hindi at pulis, nakatingala ikaw ang kinakausap. Sa Bubundukin na alon ng buwan.